Aries, ang Aries ay isang likas na leader, palaban, determinado, at hindi basta-basta sumusuko. Ayon sa pahiwatig galaw ng kalikasan, ng mga bituin, ngayong araw ay mas lalong lalakas ang iyong kakayahang manguna at magbigay ng direksyon sa mga sitwasyong nangangailangan ng aksyon. May tapang kang harapin ang mga pagbabago, at hindi ka natitinag sa harap ng panganib. Ngunit paalalahanan ang sarili na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang makinig at umunawa sa opinyon ng iba. Sa mga usaping pampamilya, maaaring kailanganin mong maging mas pasensyoso upang mapanatili ang katahimikan sa loob ng tahanan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ay kilala sa kanilang pagiging mapagkakatiwalaan, at matatag sa kanilang paninindigan. Ayon sa mga pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw, ay lalong mahahalata ang iyong kagustuhang magkaroon ng katiyakan at seguridad, lalo na sa pera o sa pananalapi. May posibilidad na makaramdam ka ng tensyon kung may biglaang pagbabago sa iyong paligid, ngunit tandaan na ang pagiging matyaga ay bahagi ng pag-unlad. Sa aspeto ng pagkakaibigan, ikaw ay isang tunay na kasama, handa kang makinig at magpayo ng may buong puso. Magiging kapaki-pakinabang sa iyo ang simpleng katahimikan at oras para sa sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ay likas na maliksi sa pag-iisip at mapanlikha sa salita. Ayon sa mga pahiwatig ng kalikasan, ng mga bituin, ngayong araw ay haharap ka sa maraming komunikasyon, mga usapan, mensahe, at bagong impormasyon. Ito ay panahong mainam para sa pakikipag-ugnayan, pagbabahagi ng ideya, at pakikinig sa panig ng iba. Gayunpaman, mag-ingat sa sobrang pagsasalita, o pagbibigay ng opinyong hindi pa napag-isipan ng husto. Sa mga gawain, magiging epektibo ka kung ilalagay mo ang iyong enerhiya sa mga proyektong nangangailangan ng mabilisang ideya at pagbabago.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ay isang zodiac sign na puspos ng damdamin at pagmamalasakit. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ngayong araw ay maaaring mas lumalim pa ang iyong emosyon, lalo na kung may mga isyong muling sumusulpot mula sa nakaraan. Mainam na ilaan ang oras sa pagpapatawad, hindi lamang sa iba, kundi pati na rin sa iyong sarili. Sa loob ng tahanan, ikaw ang haligi ng kabutihan at pagmamahal. Ang iyong presensya ay nagbibigay ng ginhawa sa mga taong nangangailangan ng kapanatagan. Sa mga gawain, mas maganda kung uunahin ang mga proyektong may kaugnayan sa pagtulong o pag-aalaga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ay isang zodiac sign na may likas na karismang masayahin at may katapangan. Ayon sa pahiwatig ng kalikasan, ngayong araw ay mas makikilala mo ang iyong kapangyarihan sa pagpapahayag at pagpapalakas ng loob ng iba. Magiging inspirasyon ka sa mga taong nawawalan ng sigla, at may kakayahan kang ibalik ang kanilang kumpiyansa. Sa mga relasyon, mahalaga na ipakita ang tunay mong intensyon, sapagkat hindi sapat ang ningning kung kulang sa lalim. Sa trabaho o proyekto, ikaw ay may likas na galing sa pamumuno, ngunit tandaan na ang tunay na leader ay marunong ding makinig. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo ay masinop, detalyado, at maaasahan. Ayon sa mga pahiwatig ng kalikasan, ng mga bituin, ngayong araw ay mainam ang panahon upang isaayos ang mga bagay, maging ito'y pisikal na gamit, emosyonal na alalahanin, o mga planong nais maabot. Malakas ang iyong pakiramdam ngayon para sa mga bagay na hindi naaayon, kaya't gamitin mo ito upang mapabuti ang takbo ng iyong araw. Sa mga personal na ugnayan, makakatulong kung ipapakita mo ang iyong malasakit sa pamamagitan ng simpleng tulong o pagpapakita ng suporta. Sa trabaho, ang pagiging masinop mo ay magdadala ng tamang resulta. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Libra, ang Libra, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay sumasalamin sa galing sa pakikitungo, at tamang timbang sa bawat ugnayan. Ngayong araw, nangingibabaw ang iyong kakayahang maging tagapamagitan sa mga hindi pagkakaunawaan, kaya't inaasahan kang maging daan ng pagkakabati. Mahusay ka sa pagbibigay ng payo, lalo na sa mga kaibigang naliligaw ng landas. Sa loob ng tahanan, ikaw ay mahinahon, at laging gumagawa ng paraan upang panatilihin ang kapayapaan. Sa trabaho, hindi ka natatakot magsabi ng tama, kahit pa ito'y hindi popular na opinyon, dahil naniniwala kang ang katotohanan ay hindi dapat ikubli. Sa damdamin, marunong kang magbigay at umunawa, ngunit marunong ka ring magtakda ng limitasyon kapag napapansin mong nawawala na ang respeto. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagbibigay diin sa iyong matibay na paninindigan, at matalas na pakiramdam sa mga pangyayari. Hindi mo man laging sinasabi, alam mo agad kung may hindi tama sa paligid mo. Ngayong araw, lalabas ang iyong kakayahang magsuri ng motibo ng ibang tao, kaya't iwasan mo ang labis na pagdududa kung walang sapat na basehan. Sa trabaho, seryoso ka at hindi mo sinasayang ang oras sa walang kabuluhang usapan. Sa bahay, tahimik ka ngunit mapagmasid, kaya't batid mo ang pangangailangan ng bawat isa. Sa usaping damdamin, matindi kang magmahal, ngunit kapag nasaktan, hindi mo agad nakakalimutan. Marunong kang magtago ng hinanakit, kaya't ugaliin ang pagbubukas ng damdamin upang gumaan ang kalooban. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapamalas ng malawak na pag-iisip, at bukas na kalooban sa bagong karanasan. Ngayong araw, makikita ang pagnanasa mong matuto pa ng bago, maaaring sa panibagong kaalaman, karera, o personal na pag-unlad.
Likas sa iyo ang pagiging palabiro, kaya't nagbibigay ka ng gaan sa loob ng iba, ngunit sa likod nito ay may seryosong damdamin na bihirang maipakita. Sa trabaho, ikaw ay masigasig at may kakayahang magdala ng bagong ideya. Sa pamilya, ikaw ang madalas na nagdadala ng kasiyahan, ngunit kailangan mo ring matutong makinig sa hinaing ng iba. Sa pag-ibig, totoo ka sa nararamdaman ngunit mahirap kang itali kung hindi mo nararamdaman ang kalayaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagpapahiwatig ng matatag na dedikasyon at disiplina sa bawat gawain. Ngayong araw, nangingibabaw ang iyong kagustuhang tapusin ang lahat ng responsibilidad, ng may husay at walang reklamo. Hindi ka mahilig magpakitang gilas, ngunit ang mga gawa mo ay sapat na upang ipamalas ang iyong kakayahan. Sa pamilya, ikaw ang tahimik na tagapagtanggol, hindi man madaldal, damang-dama ang suporta mo. Sa trabaho, ikaw ang tipo na hindi umaatres, kahit gaano kahirap ang hamon. Sa pananalapi, mahusay kang humawak ng pera at hindi basta-basta nagpapadala sa luho. Sa damdamin, hindi ka agad nagpapakita ng lamang, ngunit kapag nagtiwala, matibay ang pangakong binibitawan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may dalang kakaibang pananaw na nagbibigay liwanag sa mga hindi nakikita ng karamihan. Ngayong araw, makikita ang iyong kahusayan sa mga ideyang hindi pangkaraniwan, ikaw ang taong madaling makaisip ng solusyon sa komplikadong sitwasyon. Maaaring ikaw ang mapiling lapitan ng mga kaibigan dahil sa iyong pagiging bukas sa iba't ibang opinyon. Sa trabaho, malikhain ka, at may sarili kang sistema na minsan ay hindi naiintindihan agad ng iba, ngunit epektibo. Sa tahanan, ikaw ay mapagbigay ngunit may distansya rin, upang mapanatili ang iyong personal na kalayaan. Sa usaping pag-ibig, mas pinipili mong magmahal ng malalim. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging malikhain, malambing, at may pusong madaling makaramdam ng damdamin ng iba. Ngayong araw, bukas ang iyong damdamin sa emosyon sa lungguhit ng mga mahal mo sa buhay, kaya't nagiging natural kang tagapakinig at tagapag-aliw. Mahalaga sa iyo ang tahimik at payapang kapaligiran, kaya't maingat ka sa pagbibigay ng opinyon lalo na kung may tensyon. Sa trabaho, mas pinipili mong tahimik na gawin ang gawain kaysa makisangkot sa usapang walang saysay. Sa pamilya, ikaw ang nagbibigay kulay sa bawat simpleng araw, lalo na sa iyong pag-aalaga. Sa damdamin, hindi ka makasarili, mas inuuna mong mapasaya ang mahal mo kaysa ang sarili. Ngunit tandaan, ang sobrang kabaitan ay dapat din nilalagyan ng hangganan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.